Paano ba mag-apply sa Canada? Bakit gusto mong mag-Canada? Ano bang meron sa Canada? Paano ba ako magsimula? Paano ba ako makapunta ng Canada? At marami pang mga tanong nasa isip natin about sa Canada. Kahit na may mga marami na tayong naririnig na mga bad comments about Canada, ay karamihan gustong-gusto pa rin pumunta ng Canada. Anong meron sa Canada? Hi everyone! I'm Jen. Welcome back to my channel. But first of all, thank you, thank you so much po sa lahat po ng mga nag-subscribe. Sa mga bago sa channel ko, welcome po at huwag po natin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para po ma-notify tayo sa mga susunod kong mga videos. Itong topic na to ay siguradong makakatulong sa atin, mga simpleng steps para makapagsimula tayo sa pag-a-apply natin dito sa Canada. Mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Roller Vina Pinas 8033. Ang sabi niya, ano po need ng ECA? Angeline Cadiente 2200 at ang tanong niya ay about din sa ECA. Kaya pinagsama ko na kayo. Kay Know How TV 5071, Christina Ramos 3750, kay Jeneline Capisnon 260, kay Toknoy Lang Malakas, MK Huang 2760, RT8BC 9IZ8Y, Jenlyn 3410. Ang una natin gagawin ay kukuha tayo ng ECA. Ito ay Educational Credential Assessment dito sa Canada. Paano kumuha nito? Simple lamang. Bago natin bisitahin ang kanilang website, ay panuorin muna natin itong video na to para magkakaroon po tayo ng guide kung ano-ano yung mga documents na dapat nating i-prepare mas mapabilis ang ating application process. Lalo na pag andyan si employer, pag hiningi ang mga dokumento na yan at meron ka na, ay tuloy-tuloy na. Pumili lang po tayo sa limang institution dito. Ay pinili ko ang WES. Bago po tayo makapag-print ng form na kailangan nating ipasa sa alma mater natin, kung saang university or college man tayo, ay kailangan muna nating mag-create ng password at username. Ating magbayad. And then, makaprint na po tayo ng form. Pa na natin ang tama ang form na ito, ay kailangan na nating pumunta tayo kukuha ng ating transcript. Pero take note, huwag kang mag-alala kung hindi ka nakatapos ng 4 years course. Ang kailangan lang, at least, meron tayong nakuhang 2 years vocational course or nakatungtong tayo ng second year college. I-check natin dito Sa site na to para malaman natin ang ating educational attainment required ng IRCC Immigration dito sa Canada. Ay kailangan mong magdala ng copy ng diploma at copy ng birth certificate mo. And once andun ka na sa institution, punta muna tayo sa cashier. Huwag kang dumiretso sa registrar para hindi ka pabalik-balik. Ang hirap pa namang pumila, ang haba-haba ng pila. Sabihin lang natin sa cashier na kukuha ka ng transcript para ipapa-assess mo sa WES o kung saang institution ka magpapa-assess. Pagkatapos mo magbayad, ay punta ka na ngayon sa registrar. Tandaan natin, kailangan kumpleto ang form at walang mali pati spelling. Sabihan natin sa registrar na isasama natin ang ating copy ng birth certificate aside sa copy ng diploma. So may dalawang option ka. Pwedeng ang school ang magpadala or ikaw ang magpapadala. Ang sa akin, ako ang nagpadala. Naniguro na ako. Kasi pag ang school, alam mo na, may mga delays. Busy ang registrar palagi. Another note po, hindi po tayo allowed na tayo mismo directly ang magpapadala ng ating transcript at diploma sa WES. Di nila tatanggapin yon. Halimbawa, tayo ay hindi makapag-process personally nito. Kailangan po natin kumuha ng SPA. Kuha ako ng SPA sa consulate ng Dubai dahil doon ako dati. Ang SPA na ito ay ipapadala natin original mismo dahil hindi tatanggapin ng university o college ang printed lang sa email. Pinadala ko by LBC. Bago natin ituloy ito, ay huwag natin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify tayo sa mga susunod kong mga videos. Next step ay panoorin muna natin itong video na to. Laking tulong to sa mga magte-take ng IELTS at sa mga walang ka-idea-idea at tulad ko noon kung paano magsimulang mag-review o mag-practice sa IELTS. Ito na ang next step. Dapat mag-take tayo ng IELTS. Karamihan ng mga designated employer ngayon ay naghahanap ng requirements na to, ECA at ang IELTS. Kaso, ang IELTS ay 2 years validity lamang. Yun ang pinaka-challenge natin dahil hindi madaling makakuha employer. Pero ang ginawa ko noon, hindi agad ako kumuha ng IELTS habang wala pa akong employer. Abangan po natin ang mga susunod kong mga videos dahil gagawa din ako ng videos kung ano yung mga tanong sa akin ng employer at paano ko naipasa ito. So ang steps ng pagkuha ng IELTS ay kailangan nating mag-book online dito sa site na to.
But make sure na may ready tayong valid ID. Upload natin ang ID natin dito. Kailangan nating piliin ang General IELTS. May dalawang klase pag na-take tayo ng IELTS test. Merong computer at meron ding paper-based. Ang sa akin, pinili ko ang paper-based. Balikan yung mga hindi ako sigurado sa mga sagot ko pag meron pa akong time na natira. Samantala, pag sa computer ka, ay hindi mo na siya pwedeng balikan yung mga windows na tapos mo na ang nadaanan. At kailangan din nating magbayad dito gamit ang debit or credit card. Pag sa Pilipinas po, pwede pong magbayad sa any branch ng BDO pag wala po tayong credit card or debit card. Piliin natin yung mas malapit kung saan po tayo nakatira para po hindi po masyadong stressful sa atin ang pagbabiyahe ng malayo. Pahabol shoutout po kay Dizzy Chanel. Ang tanong niya kung magkano yung proof of funds ko. Ito po yung proof of funds ko na required ng immigration. Dahil ito ang amount na required ng immigration, ito din po yung amount na nakasulat sa bank certificate ko. Pwede po natin i-check dito kung magkano ang proof of fund na kailangan natin depende sa kung ilan tayo sa pamilya. Sana po may natutunan tayo sa video na to. Huwag nating kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para ma-notify tayo sa susunod kong video. God bless po! Ingat po! Thank you!